Itinutulak sa Bangsamoro Parliament ang dalawang panukalang batas na naglalayong palawakin pa ang irrigation system sa B A R M M at magtatag ng Regional Irrigation Office. Gumugulong na ang serye ng konsultasyon hinggil sa dalawang proposed measure. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Gumugulong na ang public consultation hinggil sa Parliament Bill number forty-two o ang pagpapalakas ng irrigation system sa buong BARMM at ang Parliament Bill number zero eight na nagpapanukala na magtatag ng Regional Irrigation Coordinating Office. Ikinasa ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang unang public consultation sa Zamboanga City na pinangunahan ni Member of Parliament Musber Aliudin. Ikinatuwa naman ni Catherine Grace Lumilis, Legal Officer ng National Irrigation Administration sa Region nine, ang panukala para sa isang regional office. Aniya, makatutulong ito sa mas maayos na koordinasyon at pagpapatupad ng mga proyekto lalo na sa mga isla. Pabor din sa panukala si Aida Rusnami, Provincial Director ng MAFAR sa Tawi-Tawi. Ayon sa kanya, mahigit isang libong ektarya ng lupa sa kanilang lalawigan na maaaring linangin para sa taniman ng palay at gulay kung magiging sapat ang irigasyon. Magsasagawa naman ng panibagong round ng consultation ng komite sa mga probinsya ng mainland BARMM sa susunod na linggo. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.